Good morning. Good morning, Kamekaniks. Friday na naman. Bukas, weekend na naman. Matagal-tagal din tayo hindi nakapag long video, Kamekaniks. Karamihan reels. Kasi busy. Busy sa trabaho. Minsan reels na lang talaga yung ano natin, upload natin. Ngayon lang tayo medyo kapagpahinga ng konti. Ang video ngayon, Kamekaniks, gusto ko lang pasalamatan yung customer natin sa mahabang pasensya na doon sa <laughs> pag-ayos doon sa sasakyan niya. Kasi paano ba naman, Kamekaniks, na medyo natagal-tagalan, kasi akala namin yung sa electrical yung problema. Kasi yung unit biglang namatay, biglang tumirik, tapos hindi na umandar. Yun ang ano, tapos iniscan namin, lumabas naman yung trouble code is camshaft sensor, pero hindi pala yun. Pero related din doon kasi wala na sa timing kasi yung ano, yung makina. Gusto lang ako magpasalamat sa customer. Sana lahat ng customer ganun, mahaba yung pasensya sa paghintay doon sa sasakyan nila na inaayos pa. Minsan kasi, hindi lang minsan, karamihan mga customer, pag nagmamadali, lalo tayo napipressure dun sa ginagawa natin. Tayo napipressure, lalong tumatagal yung trabaho pag napipressure tayo. Kaya ganun. Umabot ng isang linggo mahigit. Pero yung trouble, nandyan lang pala. Nandyan lang pala sa kwan. Malapit lang pala. May hindi lang na ano, kasi nag-concentrate lang sa wirings. Pero hindi pala yung problema. Paano ba naman kasi nag-concentrate sa wirings kasi may trouble code kasi. Tapos ayaw umandar yung unit. At saka panoorin yung Kamekaniks yung kwan, yung video na ano yung nasira, tapos Yung pag-start na one click na yung ano, one click na yung sasakyan. DA64W turbo 4x4. Tingnan niyo ka-mechanics sa video na okay na, ayos na. Ano yung problema sa unit. Tingnan niyo ka-mechanics.
Pili, pili.
Ito. Mapisa-pisa. Mo.
Di ba naman diha ang kunya kan? Na diha ang
Oh, mo ni. Mo ni siya kunya oh. Kani kunya na kini.
Ang kanal no.
Oh, kani na. Ano?
Ah, Nakabuak part.
No.
Nihukal lagi siguro kunya, Franz. Aksyon og kuan ba?
Kunya.
Ligas ba? No. Aksyon nagkaligas lagi na. Dali ra lagi na magitaw, Ji.
Pero ang belt wa pa.
Papadok ka na lang, Bart.
Awa pang nag ma siya makuan, mao na siya nag check engine. Eh, start na balik ba?
Muning isiyo, Franz.
Ha?
Muning isiyo.
O mo na siyo.
Unsa man ni?
Ah, kay ko na lang sample na siya.
Isiyo gyapon ni.
Ha?
Isiyo gyapon ni.
O siyo gapon. Tah pagkamingaw sa pedal.
Ayun ka-mechanics, no? Nakita nyo naman kung ano yung sira. Tsaka yun, umandar na yung unit na inaayos namin. Crankshaft pulley kasi dalawang sensor nun ka-mechanics, crankshaft at camshaft. Ang nasira yung pulley. Pulley ang nasira. Kaya wala sa timing yun. Kaya yung trouble code niya is camshaft sensor kasi ba naman dalawang nagbatuhan yung dalawang sensor na yun papunta ng ECU. Kaya yun ang trouble code niya. Pasalamat lang tayo din sa customer na kahit na mahaba-haba <laughs> yung pag-ayos natin, minsan kasi pag sumasakit yung ulo natin sa pag-ayos, pahinga ng konti, tapos balik na naman. Hindi madaling pag-ayos ng sasakyan ka-mechanics. Minsan nga nakikita ko dun sa mga ibang vlogger, Mga ilang linggo, isang linggo, mahigit 2 linggo yung iba. Yung tsaka lang nila nakuha yung trouble. Hindi talaga madali. Ganon talaga yung pag-ayos ng sasakyan ng mechanics. Kasi ba naman, hindi ang yung kasabihan nga, yung sasakyan, hindi katulad ng tao nagsasabi kung saan yung sakit niya, saan yung banda yung masakit. Kaya tinotrouble talaga natin yan. Hinahanap kung saan talaga yung diferensya. Ayun. Yun, okay na. Na-release na namin. Salamat naman sa ano. Kasi okay na. Saka kami sa malaking tulong talaga yung ano, malaking tulong talaga ngayon yung social media. Kasi minsan kami sa shop, nanonood din kami ng mga vlogs tungkol dun sa mga ganong trouble. Kaya kami mechanics, yung mga iba dyan, kahit nasa bahay lang, yung mga nag-DIY dyan, mga pwede naman kayo manood na sa Facebook, sa YouTube, kung gusto nyo, kung anong trouble. Kasi kami naman, kami mechanics, na amin namin na talagang hindi naman lahat ng trouble eh, alam mo yun sa ano, kailangan talaga mag-research. Kailangan mag-research kung kailangan, lalo na pag sa mga ganyan trouble, yung mga sa mga electronics, yung mga sa mga bagong sasakyan ngayon na hindi pa natin na nasubukan, pwede tayong pumunta sa mga social media mechanics katulad dito, yung sa mga ayun, nakikita naman yung kung anong diferensya. Ayaw umandar yung sasakyan, pwede manood kayo sa mga ganito mga video ka mechanics, yung sa mga vlogger na mga video, nagbibideo sila kung anong sira, kasi sinasabi naman talaga namin kung anong sira. Ayun, kikita niyo naman, pinakita namin kung anong sira doon sa sasakyan. So pwede kayong manood ng mga video na mga ganun para may idea rin kayo ka-mechanics na kung paano ayusin, kung posibleng ano yung trouble ng sasakyan. Kaya malaking tulong ka-mechanics ang social media, YouTube, Facebook, ganun. Kasi hindi naman tayo gano'n na alam na natin lahat. Kahit yung mga kuan, kasi kahit din yung mga Mga vlogger, mga YouTuber, mga kamechanics na kuwan, nagre-research din niya sila. Nag-research kung anong pag ganyan, pag hindi nila nakuha agad, nagre-research lang sila sa YouTube, sa Facebook, kung anong dapat gawin, kung anong posibleng trouble. Kasi masakit sa ulo, kamechanics, masakit sa ulo. Masakit sa ulo yung mga ganong trouble na bigla lang namamatay, biglang tumitirik yung sasakyan, tapos yung may naisip ang idea, pero pag ginawa mo na, wala pa rin. Ginawa mo to, wala pa rin. So, sa kakayahan mo, ginawa mo na lahat, pero wala pa. So, pumunta na tayo dun sa mga research ka-mechanics para may guide naman tayo kung paano gagawin yung mga ganong trouble. So, yun lang ka-mechanics, no? Papasalamat din tayo na okay na yung sasakyan. Yun, ngayon Friday, may mga gagawin na naman tayo. Siguro mamaya may magpapaandar na kami doon sa top overhaul namin na RF na makina. So, thank you, thank you very much, ka-mechanics. And good day sa ating lahat.